So yun mga idol, nakuha natin yung ating parcel. So ito siya, bukas na. Gawa ng binuksan ng ibang bahay dahil akala nila kanila. So ito yung ating memory ng ating camera. Kaya hindi natin magamit yung ating camera mga idol. So dalawa pa naman to, uh, four hundred isa yung memory na to. So sayang kung hindi ko hahabulin. So kawawa naman yung rider. <laughs> Na-report ko tuloy. So bawiin na lang natin yung refund. Kawawa naman, baka kaltasin sa kanya. Okay? So hindi nyo ako kita kasi gabi na. <laughs> Thank you. So yun mga idol, nakuha natin ating parcel. So ito siya. Woo! Ang layo ng pinagdalhan ng rider mga idol. Ito yung ating memory card para sa ating camera dahil hindi natin magamit. Na-reformat lahat ng uh, memory card natin. Apat yun. So bumili tayo ng dalawa. Ayan. So okay pa naman, dalawa pa naman siya. Kala ko binuksan. Kala ko binuksan talaga. So binigay sa atin ni nanay. Bukas na. Yan. Report, report ko pa naman yung rider. Dahil mali yung deliver. So babawiin na natin yung refund. Kasi kawawa naman. Nakuha naman natin yung item. Ito na yun.